Mayong aga, Papa J. Boy Nonoy.
Mhm.
Dati ako nga O F W.
Aha.
Itago na lang ako sa pangalan nga Missus T.
Missus T stands for uh, Tibsol.
Basiko ng T.
Oo.
Pwede, pwede. Pwede kaya Tisay.
Oo, Tisay, Tina.
Ah, T.
Oo, Tina pa.
Papa J. Boy Nonoy, sumbong lang na ako. Ang akon nga naging karelasyon. Actually, live-in partner mi Papa J. Boy Nonoy. Mo na imong mahimong karelasyon, Brad, no?
Mhm. Uy.
Ayawan ka gid bilog gabi eh.
Oo. Ay, abaw. Paras tong kilala ta, Papa J. Mm-mm. Pagustuhan mo lang ting mo to. Ay, ikaw lang gid makasiling uh, naog anay kapoy man. Oo. Mm, paras tong kilala ta ho.
Ah, itong kilala mo.
Oo.
Mm, i-greet na si Nene B.
Oo. Oh, si Auntie Nene B.
Ah.
Uh, gwapa na.
Macho pa.
Gwapa. Ay, Tine. Kamusta ang imo nga kanding? Oh, why ginakita?
Ah. Huwag nakita ang kanding?
Ate, pasalamatan mo ang panawagan ko kagapon.
Ah.
Kita mo, Papa Jake, yung panawagan ko.
At least, di pa na mo kanding.
Ang balko, me!
Ah.
Pangita ka, mama mo, nene! Oo.
Niuli, niuli.
Ni uli, ni uli.
Pagkatibay.
Oo, oo, oo. Oo.
Maayo, maayo.
Mm-mm. Hindi ka mauli nga, way pagkakadidi. Eh. Siyempre, mapuli, gid. Oo.
Ah, dapat mapuli ang kanding para makadidi na.
Oo, mapuli, gid. Oo. Uh, maayo lang, way napapait ka iban.
Ang kuya wato og sa iba ni Didi ang kanding.
Mm-mm. Ay, abaw! <laughs>
Ha? Ad ha? Ah, ne. Amo na lagi to. Amo talaga.
Lalaang, lalaang! Nga nabuntis man ng kanding na wala may lalaki.
Ay, oo.
Ah.
Oh, amo nang nagalayas ang kanding kay way sang kalingawan.
Hmm. Ah.
Oh, dapat mm tagay sang kalingawan.
Tagaig kalingawan. Ah.
Lalaang, lalaang!
Mm.
Tanawa lang ko ng kanding. Marag nangitang lalaki. Kay walay kalingawan.
Nan.
Asag di lang na doon. Kaya ko rin mulingawan ng kanding. Ay, balik na kay Missus T.
Mm.
Pandamay ka na. Papa J. Boy Nonoy. Wala na ko nagbalik sa abroad. Kaya na ako gusto mag-abroad bangod kay nadudla na ako. May kalivin ako nga itago na ito sa pangalan nga Aldrin. Ay.
Si Aldrin, Papa J, Boy Nonoy, ang ako live-in partner nga mga two years na po ng among pagupdanay.
Mm-mm.
Nagtesting ko og abroad, Papa J, Boy Nonoy, kay gusto na ko nga sa akong pagpuli, magpakasal kaming duha ni Aldrin.
Magpakasal. Makatilaw na ba kita sa nga Valenciana nga may pasas kag uh, hotdog?
Ah. Sa akong pag-abroad, Papa J, Boy Nonoy, tanan nga mga gusto ni Aldrin, halin sa motorsiklo, sapatos bisti gibampa.
Mm-mm. Ay, abaw. Abaw.
Gihatag ko siya bangod kay palangga man ako siya.
Oo. Abo, bo, mapinalanggaon. Mapinalanggaon. Pareho ni Aldrin na rito sang Makati.
Pero Papa J. Boy Nonoy, gidula ni Aldrin ang akong pagsalig sa iya.
Ah, ah.
Kaysa akong pagbalik, Papa J. Boy Nonoy, nakibot na lang ako.
Abaw na siya.
Kaysa akong pagbalik, Papa J.
Mm.
Boy Nonoy, iba na ang uh, nasaksihan ko.
Ay, aba.
Kagamo niya mga natabo. Ano lang sa kamatay? Atay, ah, kay kag, adyan. Mao na ni, mao na ni, mao na ni, mao na ning balay, uh, ang imong gipangita, mao na ning balay.
Ay, ayo. Ay, ay. Ah, amo na ni?
Ah, mao na ning balay.
Ah, tinga daw kamingaw man.
Ah, alaga, kigugug. Tagsalaman na na tao din, ah.
Ah,
Magkatao na din hakong pwede. Judith.
amo siguro ni nga. Salamat na lang kagin sorpresa na akon siya.
Si, sino ba nagipangita ni mo, day?
Wala gid sa si si Kwan, si Aldrin.
Ah, si Aldrin.
Mm-mm.
Ah, si Aldrin.
Ara sa dira?
Ah, si Aldrin. Si Aldrin?
Oo.
Ah, si Aldrin.
Si Aldrin gani, Choy.
Oh, si Aldrin.
Ah, pila pa masahe ko, Choy?
Wala. Are, day. Kinse lang, kinse.
Ah, quinse.
Ang taripa.
Ah, as, si Aldrin ang akon nga boyfriend.
Sino gipangita mo, day? Ah, si Aldrin, si Aldrin.
Mm-mm. Hasta gali subong, Choy, kuliglig yapon ginabiyahe diri sa aton.
Ah, kuliglig lagi po, day.
Mm-mm.
Kay wa pa ba daw usod ring motorsiklo?
Ay, o te, sige, Tiyoy.
Ay, iba gani, karabaw pa ginagamit.
Ah, mm-mm. Ay, tuod ka?
Kasi gipangita ni mo, day.
Si Aldrin gani, Tiyoy.
Ah, si Aldrin.
Mm-mm, mm-mm, boyfriend ko.
Ah, ah si Aldrin, tama, tama.
Oo, katong uh, gwapong tao.
Ah, ah si Aldrin.
<laughs> Dakog lawas.
Ah, si Aldrin lagi.
Oo, si Aldrin.
Ah, si Aldrin.
Mm-mm. Sige, Choy, salamat.
Ah, si Aldrin. Ah, si Aldrin.
Salamat, Choy, ah.
Si Aldrin. Wala ko kailan na.
Ah, ah, pasalubong, Choy, oh.
Ay, salamat sa tres B.
Oo, oo, tres B. Salamat, Tiyoy.
Salamat, ay, salamat.
Ate, sige, diri na ako, Tiyoy.
Ay, sige, day, sige, salamat.
Ah, sige. Ah, ah!
Day, sexy kayo ka.
<laughs> Salamat kayo, Tiyoy.
Day, hinaya lang paglakad, day, kay gahiwi.
Mm-mm. <laughs> Ikaw pala, Tiyoy, ah. Ka-joker kayo sa imo ba? O, sige na, Tiyoy.
Day, last na lang.
Ah.
Rabanos ka ba?
<laughs> Ah, bakit?
Ang puti-puti.
<laughs> Ang puti-puti na nga bulaklak. Likod pa lang gani na, Choy, nakita mo.
Aba,
Oo, wala pa ang ubad.
ako sa kono. Day.
Ah! Ari na ako. Ari na ako sa pertahan. Ah, manuktok ako. Ah, ay, ay, ala. May iring. Ah, ah. <laughs> Ay, ay, ka-cute-cute sa imo, no? <laughs> Ay, hala. May kuring. May, may pusil. Uy, hala. Manago kita. Ah, ah. Way pa nga mo, yay. Ah, ay, hala. Gahambal. Ah, ah, ari si Tito mo, Aldrin? Ay, hala. Ay, hala. Babae siguro ni nga kuring. Ay, uy, hala. May lalaki nga kuring. Ay, hala, hala, hala. Ay, ay, hala ka mga kuring.
Uy, hala, hala, hala. Uy, hala, nagadugsing sila. Uy, hala, kainggit.
Se!
Ba?
Se! Se!
Ah, al, ah, ayun.
Se! Tama ni Mayri nga. Ah!
Ayun.
Ah! May tao?
Ayun.
Ah! Yes!
Ayun.
Tapos na! Ah!
Ayun.
Tapos na lagi, gay na pa.
Ayun, liwat eh. Ah,
Kapoy, sakit sa tuhod.
ayodin o iodized salt?
Ah, ayo, ayo din.
Sure na na?
Ah, ah, sure na.
Iodine o iodized salt?
Ah, ayo din. Sa mukha ni sino ni? Ah, ah,
<laughs> Darling!
Gang.
<laughs> Ako ni.
Ah, i, Gang.
Ah, pasudla ako.
Ah, Gang.
Nga, nga daw kakita ka sang aswang.
Dali, dali lang. Ah, ano wala ka na naghambal nga magpuli, magpuli ka na gali?
Ay, siyempre, na, gin, sur, gin, surprise ko ikaw kay, siyempre, mas maayo ning sorpresa.
Ah, ah.
Bisan wala nakapreparar, arangkada. Ah, wala.
Ano, lagi, sulod gang, sulod gang.
Ah,
Uh, sulod gang. Ah,
ano ning itsura sang balay ta?
ah,
Abi ko, okay na.
ga, ah,
Nga ako lang pa ni siyang atop.
gang, medyo lingkod siya, gang.
Ah, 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 diin ang motor ta.
Me, ah,
Ah, ano? Karito man lang ang ari.
ah, gang, gang, pwede niya na tayo magstorya.
Ah, ah, Al Aldrin, ang, ang balay ta nagasaramihay.
Pwede, pwede niya na tayo magstorya, gang.
May milagro gidayan. Ah, uh, ko na, natabuan lang.
Ah, gang, pag-inom sa tubig, gang.
Aldrin,
Ano yung tubig, gang? Pasensya na, gang, ang atong baso.
ang lamis, ang lamisa ta wala pa sang tiil. Oo, hindi.
Gang, pasensya na, gang, anong...
Ang lababo ta wala sang gripo pero wala sang saladuran. Uh,
Gang, pag-inom sa tubig, gang.
Aldrin, uh, uh, sige.
Pasensya na ng baso kay kawayan.
Uh,
Ah, gang, ah, ah, gang, ah, uhawan ni mo, gang, oy.
ah, Ha? Ah, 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 ah.
Magkarabaw.
Ay, no, do, do, tupa man ang akon giinom.
Gang.
Ah, al, Aldrin,
Dahil lang gang, kung ano ko electric fan gang. Kung ano electric fan kay murag nainitan ka na. Ano?
hindi ba lang nagpabakal ko sa imo sang aircon?
Ah,
Gusto na akon split type. Di nang aircon nga split type. Nagpa, nagpabakal ako sang, hindi ba, hindi ba lagi tagaan ko ikaw sang kwarta nga para ibakal sang aircon nga split type para pagpuli ko mag-split ako sa imo?
nag-split. Nag-split na. Nag-split na mi.
Aldrin,
Gang. May, may explain ko gang.
nga nagatiyog na lang ning aton nga electric fan pero way ga, gatiyog ang iyaliog pero wala nagabugas ang hangin. Aldrin, wala ko ginakita ang mihura diri sa sulod sa panimalay ta.
Gang. Gang, gang.
May balay kita pero wala sang atop. May lamisa wala sang tiil. Aldrin, ano natabo sa imo?
Gang.
Matuod bala ang chismis sa piyak balay nga may babae ka kag ginagasto mo sa iya? Ah? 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 Aldrin? Ang sabta ko.
Gang.
Aldrin? Ah, ah, nagapalangluya ako.
Gang.
Aldrin?
Gang.
Aldrin?
Pero di ko kayang bumitaw at ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli.
Gang. Tanan nga magigipangdala, papadala mo nga kwarta.
Kag tuod ba na ang chismis nga ara ka pero sa bulangan?
Nadula gang, nadula tanan kwarta gihatag mo.
Hindi ako pagbutigi. Hindi ako pagbutigi.
Nadula kay ginhold up ako.
Hindi ako pagbutigi. Kapila ako nakapadala sa imo.
Ang motor gang, ang motor gikarnap.
Eh, gitugyan ko sa imo ang tanan nga kinitahan ko sa abroad. Eh, bisan pagbakal sa nga akon personal nga mga underwear ginagwanta ko. Ginagwanta ko ang tanan-tanawa. Ah, bukada ang suksok ko nga underwear kay alin. Sa ngari pa ko diri sa Pinas sa mo gyapon ang suksok ko kay tungod ginagwanta ko para mahatag ko sa imo ang maayo nga pangabuhi. <laughs> O tanawa, garter na ang bili. O tanawa, tanawa ang branya, suin pa ni subong suon doon.
Ah. Gang.
<laughs> Sa una suin. Tungod sa kadugayon na imo na ni suon. Oh.
Gang mga kog pasaylo ka, patawad ka.
Aldrin. Kag may mga ebidensya ako, ginpakita sa kumpare mo sa ako. Ara ka sa bulangan.
Gi-invite lang ko ato gang, gi-invite lang ko.
Ara ka sa bulangan. Ara ka sa bulangan, nagapatusi. Tapos mo sa bulangan, may may bitbit ikaw nga mo nga. Eh, kag nagsulod ka mo sa malamig nga lugar. Abi ko kung uh, mapatusik lang ka mo. Uh, Galay kay gigupahan mo.
Gang, ma- gang,
Uh, Aldrin.
patawara ko, gang, patawara ko kung nahimo ko sa imo, pero di ko na, di ko man intensyon to. Di ko man intensyon.
Ah, ang mga panangabudlayan ko. Nakanto na lang sa akin.
Gang,
Ah, mauba ako.
gang, ayaw, gang, ayaw.
Ah, mauba ako. Ah, daw malipong ako. Ah, daw malipong ako.
Gang, gang, gang.
Ah, ah, pabaye ako.
Paypay, paypay, paypayan ta ka, paypayan ta ka.
Pabaye ako.
Paypayan ta ka.
Ah, paligida lang ako sa baras kay maumpawan ako. Ah.
Gang! Gang, dili na magligid na, gang.
<laughs> Malumpiga ako sa baras.
Wala pa, wala pa na sa lugar ng, wala pa na sementuhan na, wala pa na semento.
Ma malumpiga ako sa baras. Basyahi tamtax. Maligid ako.
Magic, magic. Gang, gusto mo, gusto mo lansang na lang, lansang.
Hindi ko gusto kalabitos kalansang. Gusto ko size.
The sweet love story that is old.
Maliliyaso ka.
The simple truth about the love she brings to me.